Tila bumaliktad na nga sa kamay ng Gin Kings ang serye na to matapos na itabla ang 2-0 lead na hawak ng tropang Giga sa naunang dalawang laban nila. So ito na nga raw kaya ang umpisa ng Ginebra para idomina ang Talk and Text sa serye na to. Lalo hawak na nga raw ng mga ito ang momentum and totally nakuha na nga raw nitong si Coach Tim Cone ng depensa at opensa kontra dito sa Talk and Text. Huwag na natin patagalin pat pag-usapan na natin yan. Talagang nabaliktad na nga raw ng Gin Kings ang serye na to kontra sa tropang Giga mula sa napakagandang depensa na ginagawa nila sa nangyaring Game 3 to Game 4. E nakita natin kung gaano bumagsak yung magandang opensa na ginagawa ng tropang Giga mula naman sa Game 1 and Game 2 nila. Sino nga mag-aakala na mabilisan nga raw makukuha ng Gin Kings ang adjustment na kakailanganin nga raw ng mga ito para maitabla ang serye nila kontra dito sa tropang Giga? Sino mag-aakala na sobrang gandang run at kampanya nga raw na ginagawa ng tropa sa dalawang game sa finals eh magagawa agad na mapigilan ng ganun kadali lang ng Ginebra? And there's more dahil literal na bumaliktad na nga raw ang pabor para sa Ginebra ngayon dahil sa napakagandang run na ginagawa ng mga ito. Katulad nga ng sinabi ko sa naunang video ko, eh sobrang bilis ng adjustment pagdating sa depensa ang ginagawa ng Ginebra. At mas inimprove pa nga nila yan sa nangyaring Game 4. Kung sa Game 3 nga raw nakita na natin ang ginawang depensa ng Gin Kings mula sa triangle defense, eh mas pinaganda pa nga raw nila yung ikot na yan mula sa inside hanggang sa outside defense. At napag-aralan nga raw nila yung takbo ng bola pagdating sa tropang Giga behind the arc. Di naman natin maitatanggi ang kalidad ng Gin Kings pagdating sa depensa dahil alam natin na one of the defensive team rin yan. Talaga nga naman na mas inimprove na nga lang daw yan ni Coach Tim Cone dahil iyan nga raw ang nakikita nitong makakapigil sa pagiging dominante ng tropang Giga. At mas masasabi nga raw na successful ang plano na yan ni Coach Tim Cone dahil ngayon ay naitabla na nila ang serye na to. At hindi nga lang depensa ang inimprove nga raw ng mga ito dahil sa Game 1 and Game 2 kung bagsak nga raw yung naging 3-point field goal ng mga ito, eh sa nangyaring Game 4 naman eh meron silang 36 out of 64 field goal shooting at may 9 out of 23 point shot at may 3 out of 5 from the 4-point line. Sobrang laki nga raw ng naging run dito ng Gin Kings sa nangyaring Game 4 at sobrang grabe ang naging improvement nila pagdating sa outside shooting at kita natin kung gaano nahirapan ang Talk and Text mula sa opensa hanggang sa depensa na ginagawa ng Gin Kings sa serye na to. Mula dito kila Ahanmisi, Stephen Holt, Aguilar at Brownlee na very aggressive nga raw ang laro at yan yung mga player na talagang inasahan ngayon ng Ginebra sa serye na yan na nagtuloy-tuloy nga raw sana ang magandang run hanggang sa dulo. Tapos itong si Brownlee na grabe yung ginawa sa Game 4 na to, diba? Nag-ambag lang naman siya ng 34 points at may 11 out of 16 shooting in the field at may 6 na rebounds at 4 na assist. Itong si Ahanmisi na grabe yung naging shooting nga raw, biruin mo may 18 points siya at ang ilan dyan ay galing sa tres. Itong si Holt na may 18 points, ganun din itong si Aguilar Sabi nga ni Coach Tim dito, kailangan nga raw talaga ng mga ito na makuha ang big shot kontra dito sa Tropang Giga hanggang sa dulo. Mula sa magandang opensa nila sa labas at isa rin yan sa plano nila na sabayan nga raw ang Tropang Giga pagdating sa outside shooting. At kailangan na nga lang daw ng mga ito na mapanatili yung magandang takbo nila pagdating sa depensa mula sa main target nila na si RHJ hanggang sa mga elite shooter na to ng Tropang Giga. At syempre yung mataas nga raw na kalidad sa kanilang opensa mula sa loob hanggang sa labas. At yun, talagang dikdikan na nga ang kampanya ng dalawang team na to sa finals at mas nalalapit na nga raw sila sa exciting part kung saan malalaman na nga raw kung sino talaga ang mag-i-stay hanggang sa dulo. At bilog ang bola, marami pang pwedeng mangyari sa ilang game ng mga ito na natitira sa finals.